Hello guys! Magluluto tayo ng manok. Ito yung manok natin guys. Binabaran ko ng toyo at saka oyster sauce. At ating igisa mamaya guys. Yan guys, naggisa na ako ng panakot. Ato nang ibutang guys ang manok natin na nakababad sa toyo at oyster sauce ng ilang minuto lang. Atong ukay-ukayon para manunuot ang lasa ng toyo at oyster sauce. Yan guys, nag bukal-bukal na ang iyang katas ng manok. Ako nang gibutangag tomato paste at ketchup. Halo-haloin lang siya, tapos unya butangan ako tubig gamay. Halo-halo. Butangan na siya og tubig para pa atong palambuton ang manok. Guys, naglesen na yung sabaw niya guys. Oh, parang malapot-lapot na siya. Maya-maya, pwede na siyang hanguin. Ilagay na natin ang ating atsal. Yan guys, may atsal na yan. Luto na guys yung ating nilutong manok.